Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October fifteen, twenty twenty-three. At ngayon po ay na, tayo po ay nasa ikadalawamput walong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias chapter twenty-five verses six to ten. Sa bundok ng Sion, aanyayahan ng Panginoon ang lahat ng bansa. Gagawa siya ng isang piging para sa lahat, na ang handay masasarap na pagkain at inumin. Sa bundok ding ito ay papawiin niya ang kalungkutang naghahari sa lahat ng bansa. Lubusan na niyang papawiin ang kamatayan, papahirin ng Panginoon ang luha ng lahat, aalisin niya sa kahihiyan ang kanyang bayan. Kung magkagayon, sasabihin ng lahat, siya ang ating Diyos na ating pinagtitiwalaan, ang inaasahan nating magliligtas sa atin. Magalak tayo at ipagdiwang ang kanyang pagliligtas. Iingatan ng Diyos ang bundok na ito. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat, sa ating pong narinig na pahayag mula kay Propeta Isaias. Nabanggit po dito ang bundok ng Sion. At sinasabi nga po sa bundok ding ito ay wala nang kalungkutan, hindi mag, wala nang kalungkutan, at uh, papawiin na ang kamatayan, papahiran ng Panginoon ang mga luha ng lahat. So may kapayapaan, may kapanatagan dito sa bundok ng Sion na ito. At sinasabi din na ang ito nga po ay uh, sulat o mula kay Propeta Isaias at ito ay mga pangitain. At ang bundok ng Sion na tinutukoy ay ang kaharian ng Diyos doon sa langit. At pag sinabing doon sa langit, wala nang kalungkutan, wala nang kamatayan, wala nang pag-iyak o kung anumang mga paghihirap na mararanasan ng mga tao. At ito po ay paanyaya ng Diyos para sa lahat. No? So, kaya nga, hindi lang para sa mga pinili, kundi para sa lahat ng bansa. So, ang imbitasyon ng Panginoon para pumasok sa uh, kaharian ng langit ay para sa lahat. Hindi po ito exclusive, hindi ito ay uh, available, no, sa mga nagnanais na makapasok. No? Sabi nga din uh, dito ay Uh, kumbaga, no, kung i-describe at i-imagine mo, napakaganda ng, ng kaharian, no? Napakaganda ng bundok ng Sion na sinasabi. Kaya, kaya nga lang po, no, parang siyempre, uh, kung may nag-invite sa iyo, kailangan mo paghandaan ito, no? Uh, minsan kapag may imbitasyon, inaalam natin kung ano ang okasyon para nababagay din ang ating uh, magiging pagkilos, ang ating pa- pananamit, ang ating ibang mga, may mga proper etiquette na, na kinakailangan. So ito ay imbitasyon sa langit. So ano yung nararapat natin na uh, gawin para tayo po ay maging karapat-dapat? Hindi lang naman, hindi tayo pwede maging gate crasher. Hindi tayo pwede basta-basta pumasok doon na hindi tayo naghahanda. May imbitasyon, kailangan mo itong paghandaan. Hindi mo ito dapat ipagwalang bahala, hindi rin naman basta kung kailan mo lang gusto, doon ka pupunta, doon ka papasok. Hindi rin, no? Ito ay nangangailangan din ng pagtugon. Kumbaga sa, sa imbitasyon, eh, kailangan ito ng R S V P, no? Kailangan meron kang uh, mag-reply ka na nais mo at gusto mo pumunta at maging handa ka. Kanina lang po, no, ay talagang ang imbitasyon kasi ay para sa lahat, no? Uh, mapabata man o pamamatanda. Yun nga lang, kadalasan talaga kinatatakutan natin uh, pag-usapan ang pagpunta natin sa langit. Hindi ko alam kung bakit marami ang natatakot, no? Eh, sinabi pa naman dito na doon sa bundok ng Sion, wala nang kalungkutan, wala nang paghihirap. Pero bakit ayaw natin, no? Ayaw natin pumunta. Kaya tuloy, wala tayong inaayos sa ating sarili, wala tayong paghahanda na ginagawa. Kanina po ay meron akong blines o pinagmisahan na uh, patay, no? Ito po ay bata, halos four days old pa lang na bata, no? Uh, talagang uh, sa murang edad, siya po ay inimbitahan na ng Diyos. Dinala na doon sa bundok ng Sion. Doon na siya mamamalagi. Uh, parang kanina habang nagmimisa ako na, sabi ko parang napakaswerte ng batang ito kasi hindi niya na mararanasan ng anumang hirap o sakit, no, bilang tao, hindi na siya magugutom, hindi na siya masasaktan, no, kasi nga kinuha na siya ng Diyos. You know, inimbitahan siya ng Diyos para maging isa sa mga anghel o kerubin doon po sa langit. Kaya nawa tayo po, no, araw-araw ay nandiyan ang imbitasyon ng Panginoon na pumunta, handa na ang lahat, no, kakain na lang, pero kailangan din naman ng proper uh, preparation, proper attire, proper attitude, proper grooming. At yan po ay ang paanyaya sa atin na magsisi sa ating mga kasalanan. Hindi tayo pwedeng pumasok ng langit makipaghandaan doon sa langit nang hindi tayo karapat-dapat. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.
Sa pamamagitan